So eto nga guys, magtuturok na tayo nitong gamot na nabili ko ng para sa pneumonia. Spectromax L. So ito kasi yung parang nakayanan ko lang guys na mabili kasi ano lang siya, 10 ml. Kakalaga lang siya ng 300. So ganito kaliit lang siguro pwede na to kaysa yung bibili ka ng malaki na hindi mo rin magagamit lahat. At ito nga yung kanyang free na syringe. So ito na rin gagamitin natin. Nasa 1 ml na kasi yan. So yun kasi yung ano niya, sa paggamit nito 1 ml lang kada turok. So magte-testing tayo ngayon guys. So tuturukan natin yung kambing ng 5 days, 1 ml sa isang araw. So ayan, kita naman. So tara guys, turok na tayo. So ayan nga guys, dito tayo sa part ng paa niya magtuturok. Dito sa may laman muscle. First, dito tayo ngayon. So ayun yung ituturok natin sa kanya guys sa loob ng 5 araw. Tigwa 1 ml. Sana nga makasurvive siya. So kung napapansin nyo yung mata niya, naluluha-luha siya. Oh. Napakabilis yung ng pagpayat guys kumpara dun sa dating ano niya, tsura niya. So araw-arawin nga natin yan sa loob ng 5 araw. So titignan natin kung makakasurvive pa itong ating kambing. So kumbaga sumugal na ako dito guys. So medyo malakas pa naman siya guys. Nakakalakad pa naman tsaka nakakakain. Tsaka pinakawalan ko na rin siya dito sa pagkakatali niya para malaya siyang makakain.
<sighs> So ito nga guys, ang bad news. Tuluyan nang nanghina tong ating alagang kambing guys. So na-injectan ko naman siya ng yun nga yung antibacterial. Kaso nga lang ito 5, Sabado yung last na inject ko sa kanya at Martes ngayon. So ito na siya ngayon. So naging mahina talaga yung katawan niya guys. So sad to say, sa mga ganitong pagkakataon ay nalugi na tayo guys. Kasi nga hindi natin pwedeng katayin to guys. Kasi nga ang mga withdrawal period ng gamot is nasa 14 days kapag sa karne. Kung gagatasan mo naman siya, kunwari gagatas 3 days. Tsaka sa atay, hindi mo mapapakinabangan sa 21 days yung period nun, withdrawal period. So 3 days pa lang yung nakakalipas mula nung last na na-inject. So hindi natin ito mapapakinabangan. So ang mangyayari dito guys, ano na lang siguro, hintayin na lang natin talagang mamatay, tapos ilibing na lang. So parang naaawa din naman ako dito sa kambing. So yun kasi yung nangyari guys. Kung mga napanood nyo yung mga unang videos natin dito sa kambing mula nung pagkapanganak hanggang sa pinasampahan ko, tapos hanggang sa makunan. So ito yung nangyari talaga. Ito yung sospecha ko na nangyari. Epekto nung pagkaka ano niya, nakunan yung buntis niyang pinagbubuntis niya. So maling-mali talaga yung maagang pagpapasampa sa mga batang kambing. So yun nga, 3 months pa lang kasi to guys, napasampahan na, tapos nabuntis. Tapos nung 2 months, ayun na nga, nalaglag na yung kanyang pinagbubuntis. At simula nun, nanghina na yung katawan niya. So ito yung masamang epekto. So observe ko na lang siya sa magdamag siguro kung anong mangyayari. Kasi kanina nakakabangon pa naman na naglalakad, kumakain. So try natin siyang pabangunin. Halika.
So ayan. Kakabangon pa naman. Kaso talagang pansin mong mahinang mahina na. Ito yung matamlay yung mata niya guys. Lubog, lalim. Talagang namayat. Oh, ayan. Oh, sana nga eh makasurvive siya, no? Ito, painumin natin ng tubig. Ayun, umiinom. Gusto pang uminom. Ayun, konti lang. So ayun, nakakapaglakad pa naman. Pero mahina na talaga. Kaya pa naman niyang kumain guys, oh. So panalangin na lang natin na makakasurvive pa to. So lugi na talaga guys kapag namamatayan ng alagang kambing. So heto na yung alaga nating kambing guys. So tuluyan na siyang namatay, nasawi. So nung isang araw medyo mahina na siya pero nakakalakad, kumakain pa rin. Pero ngayon bumigay na talaga yung katawan niya. Hindi na niya nakayanan. So ayun nga guys, yung masakit na katotohanan sa mga kamatay ng alaga natin kambing, lugi na agad. So pero hindi maiwasan talaga yung mga ganyan. Lalo na yung panahon ngayon na pabago-bago. Dala pa nung kanyang pagkakunan sa kanyang pinagbubuntis. So yun yung ating napatunayan dito guys, na masama sa batang kambing ang maagang pagpapasampa. So ito yung pinasampahan natin nung 3 months old pa lang, nabuntis. Tapos nung 2 months na yung pinagbubuntis niya, nakunan. Hanggang sa tuluyan na siyang nagkasakit. Humina na yung resistensya na, nagkasakit. At tuluyan nang namatay. So yun yung ating natutunan dito guys. Maling-mali yung maagang pagpapasampa. So hindi ko na siya kinatay guys kasi nga naturukan natin siya ng injection gamot. So nasa 14 days pa naman yung withdrawal period nun, kaya mas mabuting wag na lang. So ayan nga guys, sana may natutunan kayo dito sa video. At yun nga, salamat pa rin sa panonood. So see you next video na lang guys sa ating mga susunod pang mga gagawing video sa pag-aalaga ng kambing. Sana huwag niyong kalimutang mag-subscribe. See you next video guys.